Palala ng palala mga na random ngayon, mga parn. Tignan nyo tong si Amon. Feeder na nga. Nag-AFK pa sa game. Tapos, puro pa ako error nung una. O, di ba? Ang lala ko rin. Pero di ko sinuko kasi ang laki ng bawa sa MMR eh. O, tignan nyo na lang kung ano nagagawa ng damage badang pag ganitong may dark system. Pero sana, mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpapalawin yan. Ikaw? Ikaw? Ikaw, ah? Kaya ako'y binabagagwa na ha? Hmm... hmm. Hindi na pwede two times sa akin yan, Parn. Nakalamang ka na sa akin ng one time, eh. Mmm. Mmm. ka sa amin, Parn. Nye, nye, nye. Araw ko po. Araw ko, Parn. Araw ko. Araw ko, araw ko. Ano nangyari? ko. Aray ko. ko. Ako na pagsit ako na wawawi. Pag-agwa. Nye, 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 nye. Uy, yun na. Patayin ko, Parn. Napatayin ko yun, ha. Vengeance pala. ka na barn. Tapos ka na farm. Nye, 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 Hmm. Nako, yung mga uh, pa yung nahuli ko. Kaya pa ako ng dash farm. Nye, nye, nye. Hmm. Hmm. Bigyan ko muna nung isa to farm para hindi tumaba masyado. Ayun, eh, bigyan nyo nyo sa aloe Oh, nakataas na farm. Dala, Bali, okay lang. Ito. Huli ka na dalawa. wow, wow, wow Nye, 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 nye. Nye, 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 pan. Ako ko po. Akala ko, wala na akong pang ano, Wawawi. Wow, Nag-FK pa yung Amon. Wala na nga ang bag pa FK pa. Huwag nang ganun, pan. <laughs> FK pa. Awit naman yan la! Uy, Diyos ko po. Patawari ka, Amon. Zero saving ka lang. Ganyan nga pa. Wawawi. Wow, nag oh, nag-lag. Ako ko, nandito lahat. Nanganay ko po. Ay! Ay! Yung uh, Liga dyan Hmm. Mm. mm. Diyan ka sa Tori ha. Ah. <laughs> nye, nye, nye. Pwede si Kalea, Parn. Pwede na yan, no? Pwede na yan, niyo na yan. Eh, mo tayo. Walang balak mag-learn, Hmm. Sana sa akin, sa akin. Paano nga? Patulong na lang. Patay ko na to. O, oh, wala nang alley card, ha? Wala nang alley card, mga parn. Baka naman. Binigyan ko na yan. Nice one. Good job, well played. Yan, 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 yan. Nakauwa pa rin nila yung dirt, parn. Wawawi. Wow, Ginagawa ko ng lahat, parn. Para manalo lang, parn. Sige, kaya mo yan. Aim on. ka na lang. 3-9 ka na, eh. Ito oh. sa akin, no alley card, oh O, oh, o. Oh. Dan Nye, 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 nye. Okay din, okay din. At oh, tayo, ha? Huwag Hmm. ilapit mo ako, parin. Salamat, parin, na. Yung aligard lang sa akin, na. Ito na, huwag kita dalawa. Nye, nye, tatlo. Nye, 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 nye. Nye, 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 nye Double kill, parin. Portal, ito. Naku, parin. Puti na pa pakita, parin. Sige na nga. Nye, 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 nakatakas sa akin, parn. Kaya, ay, nabahala dyan. Ako nabahala dito, ha. Oh, hindi ko pa pa so, Sige nga. Hmm. Hmm. Ah, dyan na kami, parn. Nandyan na kami. Mga, ayan na, mag-jowa to the rescue. Wala na. Hmm, hmm, Uy, parn. Bawal ka dyan, parn. Alam ko, bawal dyan, parn. Alam ko, bawal ka dyan, parn. Bawal ka sa pater, parn. Kasi ganun lang mangyayari si sa iyo, parn. Nice one, parn. Nice one, Parn. Napaligtad ko pa. Victory! Nice game, mga Parn. Wow, wow. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.